Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, mga miyembro ng C T G at L T G sa two P South Cotabato sumuko. Loose firearms itinurn over. Mananaya ng loto mula Tarlac City, mag-isang napanalunan ang two hundred twenty-three point seven million pesos na jackpot ng Ultra Lotto six fifty-eight. Presyo ng produktong petrolyo bahagyang bababa simula bukas, April eight.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Dalawang local terrorist group at isang Communist Terrorist Group personalities ang nagbalik loob sa pamahalaan sa pamamagitan ng thirty-eighth Infantry Battalion noong isang linggo. Kasabay nito ang labing isang sibilyan na boluntaryong nagsuko ng kani-kanilang mga armas. Para saksihan ang pagsuko, naroon si Lieutenant Colonel Erwin Felongco, Acting Battalion Commander ng thirty-eight I B, Colonel Ronel Manalo, Acting Brigade Commander ng first Mechanized Infantry Brigade. Gayon rin ang mga kinatawan mula sa D S W D Region twelve, L G U Polomolok at Polomolok M P S. Tumanggap naman ng cash assistance at food packages mula sa mga binanggit na ahensya ang mga nagsisuko. Binati ni Colonel Manalo ang mga sumukong individual at binigyang diin ang kahalagahan ng kanilang hakbang para sa pagpapalaganap ng kapayapaan at pagtiyak sa kaayusan sa rehiyon. Isang maswerteng mananaya ang nanalo ng tumataginting na two hundred twenty-three point seven million pesos na jackpot sa Ultra Lotto six fifty-eight. Sa naging live draw ng Philippine Charity Sweepstakes Office o P C S O kahapon, eksaktong nahulaan ng mananaya na taga Maliwalo, Tarlac City ang winning combination na nine, eleven, two, twenty-three, twenty-six at seven para maiuwi ang two hundred twenty-three million seven hundred twenty-eight thousand one hundred sixty-five pesos and twenty centavos na premyo. Dahil dito, balik na sa forty-nine point five million pesos ang initial prize ng Ultra Lotto six fifty-eight. Tinapos din ito ang tatlong buwang walang nananalo sa raffle na huling napanalunan noon pang Enero. Bahagyang bababa ang presyo ng ilang produktong petrolyo ngayong linggo matapos ang dalawang magkasunod na linggo na taas presyo. Sa magkakahiwalay na abiso ng oil companies, bababa ng ten centavos ang presyo kada litro ng gasolina, habang fifty centavos naman ang tapyas sa kada litro ng kerosene. Wala namang magiging paggalaw sa presyo ng diesel. Epektibo ang bagong presyo simula bukas six A M. Napag-alaman na ang pagbaba ng presyo ay dahil sa mabigat na taripa na ipinataw ng U S sa mga bilihin mula sa ilang bansa, kabilang ang Pilipinas. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renza Lenon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.